Lola mo. Tachi, oy. Uy. Uy, gising. Uy. <laughs> Atin pa natin. Yan ang hirap sa atin eh. Hindi ka natutulog. Hoy.
<chuckles>
<laughs> Wala. Wala na. Oh.
<chuckles>
Oh. <laughs>
Hindi kasi natulog ng tanghali eh.
Yan. Ano? Atin natin lola mo. Nulad mo.
Mm.
<laughs> Nakikita. <laughs>
<laughs>
Hoy. Nakikita ba daddy mo?
<chuckles>
Atin natin lola mo. Hoy. Grabe matulog. <laughs> Hindi mo ako nakikita.
<laughs>
<laughs> Nilalandi mo lang ako ngayon. Matulog ka na. Patay. Iba, antok na antok.
Nga na, bagsak na.
Yan sinasabi. Walang matulog ng tanghali. Uy. <laughs> Pamoy ko kaya pa mo sa'yo, ha? Ah, Chi. <laughs> Ah, Chi. <laughs> Ah, Chi. <laughs> Ali tayo. <laughs> Para kang mami mo matulog, ah.
Ang kapal ng mukha. <chuckles>
<laughs>